Dumating sa eskwelahan sina Thorny, Dolly at Panda. Ang kapatid ni Dolly na si Johnny ay nagtatrabaho bilang driver ng bus. Oh, isang galit na aso! Ano ang dapat nating gawin? Paano natin siya guguluhin? May matalinong plano si Thorny. Hawakan mo ang sandwich! Ang mga magkaibigan ay pwede nang pumasok sa eskwelahan. Oh no! Heto na naman ang kalansay na iyon! Hindi natutuwa ang mga batang hayop sa mga biro ng kanilang Kuya Johnny. Parang meron dun ah. Ah, palaka lang pala. Tinakot mo kami. Ingat! Multo yan! Anong nangyayari dito? Huh, nakarating din kami sa wakas. Tumatawag si tatay. Punta tayo kay tatay, dali! Naaresto ang mga magkakaibigan. Naglabas si Panda ng ipit at sinubukang buksan ang pinto. Pero napansin sila ni Johnny na pulis. Hindi mo siya maloloko. May ideya si Tommy. Gamit ang isang magnet, kinuha niya ang mga susi at nagtakbuhan ang mga magkakaibigan. Sobrang nakakatakot sa labas. Dumating si tatay at nagalit dahil nakatulog si Johnny na pulis.
Oh, sino ito? Sa kabutihang palad, naging maayos ang lahat. Nagdedekorasyon si Tatay gamit ang mga laruan sa Christmas tree. Naubos ang mga laruan at humingi si Tatay kay Tommy na dalhan siya ng mga bago mula sa basement. Oh no! Mag-ingat ka, Tommy! Oops! Parang nakakandado ang pinto. Sobrang nakakatakot dito. Sa wakas, may nagliligtas kay Tommy. Oh-oh! Sina Panda at Dolly ay nakascooter at nag-uusap. Bigla silang pinigilan ng pulis na si Johnny at inalis ang kanilang mga scooter. Si Tommy ay nakikipagkarera sa skateboard. Oh, kinuha din nila ang skateboard. Si Panda ay tumatalon sa isang nakakatuwang bounce sa pogo stick, pero dinala rin siya. Nagpasya ang mga magkaibigan na kailangan may gagawin sila tungkol dito. Gumagawa ng snowman sina Dolly at Panda. Wow! May truck ng bumbero si Johnny. Wow! Astig na kotse! Gusto ng mga batang babae na sumakay at pumasok sa kotse. Oh no! Nalaglag ang gulong ng kotse. Si Johnny na bumbero ay tumawag kay Thorny para humingi ng tulong.
Nakatulong si Thorny sa pag-aayos ng gulong. Salamat! Biglang may nagsalita sa radyo ni Johnny na bumbero. Bilisan mo ang tawag! Ayaw ni Dolly ng gagamba. Pero ito ay isang larawan lamang. Ang paglalakad sa parke sa gabi ay nakakatakot. Oh, ano ito? Isang malaking gagamba? Iminungkahi ni Thorny na gumawa ng apoy. Mas mabuti ba talaga sa ganitong paraan? Ano yung kumikinang? Anong ingay yan? Tingnan mo, ito ay mga alitaptap. Ang ganda naman! Ano iyon? Anong klaseng hagikgik iyon? Oops! Mukhang nakapatay ang mga ilaw. Mag-ingat mga bata! Takbo! Ngayon! Mukhang may iniisip si Tommy. Haha! Tinakot namin ang kalansay na iyon! Magaling mga kaibigan! Ang mga magkakaibigan ay nagmamaneho papalayo kay Johnny na pulis. Oh no! Nalaglag si Tommy. Wow! Isang kariton! Sumakay si Dolly sa kariton at pinagmaneho siya ni Tommy. Oh no! Andyan si Johnny na pulis! Mag-ingat ka! Oops! Nalaglag si Dolly. Ano kaya ito sa istante? Isang mahiwagang patpat. Haha! Napakaliit na ni Johnny na pulis! At ngayon naging tatlo na siya. Saan napunta ang mga clone ni Johnny na pulis? Oh, oh! Bilisan mga bata!
Hey! Paggawa ng cookies kasama si Dolly. Gatas, harina, itlog, haluin. Oh hindi! Nakakaabala si Tommy kay Dolly. Ipinagpatuloy ni Dolly ang pagluluto. Ano ngayon? Pumasok na naman si Tommy sa kusina para mag-ingay. Etong sayo! Bagaman, bakit mag-aaway kung pwede namang magpalipas ng oras ng magkasama? Naglalaro ang mga magkaibigan sa tabing dagat. Malakas na hinagis ni Panda ang bola at lumipad ito. Saan pumunta si Tommy? Nagpasya si Johnny na pulis na imbestigahan ang kasong ito. Nakakatakot sa kuweba. Oh no! Isang multo! Takbo ng mabilis, Johnny na pulis! Haha, si Tommy! Oops! Mukhang galit si Johnny na pulis. Si Panda, Dolly at Tommy ay naghahanap ng kayamanan sa tabing dagat. Biglang lumitaw ang mga kalansay. Ang mangkukulam ay lumabas sa kuweba at inutusan ang mga kalansay na umatake. Ang mga magkaibigan ay gumawa ng isang plano. Mukhang may magandang ideya na naman si Tommy. Haha! Ang mga kalansay ay natakot sa palaka.
Nagpasya ang mga bata na pumasok sa kuweba, pero hindi nagtagumpay. Nagbabasa ng libro si Dolly at naghahanda para matulog. Ano ang tunog na iyon? Sino yung nasa pinto? Oh no! Isang multo! Haha! Ito na naman si Tommy sa mga biro niya. Nakabukas ang pinto. Ano ang nasa loob? Si tatay lang pala! Si Dolly at Thorny ay kumakain ng candy habang pauwi. Kumusta, Tommy? Oh no! Anong nangyari kay Tommy? Masakit ang ngipin ni Tommy at hindi makakain ng candy. Gustong tulungan ni Dolly si Tommy na bunutin ang masakit na ngipin. Hindi nga! Hindi pa handa si Tommy para dito. Sige, maaari mong itali ang sinulid sa ngipin. Isa, dalawa, hila! At hindi na masakit ang ngipin. May trumpeta si Dolly. Kumusta, Tommy? Tingnan mo kung anong tubo meron si Dolly. Oh, tinakot ni Dolly si Tommy. Uy, Thorny! Tingnan kung paano hinipa ni Dolly ang trumpeta niya. Oh, mukhang masama ang loob ni Thorny. Kumusta, mangkukulam? Baka magustuhan mo ang trumpeta ni Dolly. Hindi? Nakakahiya.
Oh, ang mga paru-paro ay lumipad para makinig sa laro. Haha!